La, asan na naman si Earth? Labasin ko nga, baka nandun na kay Jovan. Ban! Sipag naman ng mahal ko. Inalagaan niya si Earth Earth ko. Oh, grabe naman yung pag-aalaga niya dito. Sipag-sipag naman ng baby ko. Ayan. Jovan!
Ah,
Gusto mo ako na dyan kay Earth?
hindi na, magpahinga ka na lang muna dyan.
Tatlong araw ka na nag-aalaga.
Okay lang, ano ka ba? Kayang-kaya ko, malakas pa ako. Kayang-kaya ko.
Eh ako, kanina pa ako. 3 araw na akong tulog. Panay tulog.
Eh, okay lang, kayang-kaya ko naman eh. Tsaka papatulugin ko na lang to.
Sure ka? Kaya mo?
Oo, kaya ko yan. O, tingnan mo nga, mapatulugin ko na, tutulog na.
Eh baka nahihirapan ka sa pag-aalaga.
Ay, nako, nahihirapan? Hindi ah. Hindi nagsabi nahihirapan ako.
Baka sinasabi mo lang yan.
Hindi, pinapatulog ko nga. Hindi ako nahihirapan.
Sure ka?
Oo, ayan o. Mm.
Makulit pa naman yan si Earth.
Mamaya matutulog na rin niya mamaya.
Okay ka lang ba?
Oo, okay lang ako. Patapos ko.
Sure ka? Kumain ka na ba?
Oo, tapos na. Kumain na ako.
Sure ka?
Okay lang ako, huwag mo akong problemahin.
Okay ka lang?
Oo nga.
Di nga. Bakit nakatalikod ka?
Eh, syempre, pinapatulog ko to eh.
Eh, nakatuyo. Pinapatulog mo.
Oo, eh, mamaya mapapapahinga na. Ano ba? Okay nga lang ako.
Sure ka talaga? Okay na okay ka?
Oo nga, okay nga lang ako. Ang kulit mo naman. Okay lang ako. Bakit?
<laughs> Salagay mo na ganyan?
Okay lang ako kahit 3 araw na ako walang tulog. Okay pa rin ako.
<laughs> Okay ka?
Oo, basta nakakapagpahinga ka, okay na ako.
Parang hindi ka naman kasi okay.
Okay ako.
Earth, okay lang ba, Daddy?
Oo. Okay lang yan. Okay lang ako, di ba?
Okay lang?
Sige na, paano matutulog to eh? Nakaganyan ka. Oo, okay lang yan. Matutulog na yan.
Okay lang ba, Daddy?
Pahinga ka na, pahinga ka na.
Ah, okay lang, Daddy?
Kaya niya, matutulog na yan.
Eh, tignan mo naman yung itsura mo.
Kaya ko nga. Kaya ko.
Oh, kaya mo? Kaya mo?
Kaya ko yan. Oo. Ay, tayo mo matutulog na. Pag natulog na yan.
Eh, anong oras na eh?
Oh, kiss. Kiss nga eh. Matutulog na.
Matulog ka na, matulog na tayo. Ako na dyan muna.
Oo. Hindi nga, kaya ko nga matulog ka na nga.
Ilang araw ka na dyan eh.
Kaya ko to.
Araw-araw mo na lang inalagaan.
Eh, anong gagawin ko? Wala naman akong ginagawa eh. Magpahinga ka na lang doon, kaya ko na to.
Eh, paano kung ikaw naman magkasakit?
Hindi nga ako magkakasakit, kaya ko nga.
Kaya mo.
Tingnan mo, kiss to. <laughs> Oh, kiss. Kaya niya yan. Sige na, magpahinga ka na.
Eh, ikaw naman kawawa pag nagkasakit ka, ikaw naman naalagaan ko.
Hindi nga. Kaya yan, sige na. Ah, gusto mo ba mag-alaga ka?
Oo, eh,
Gusto mo mag-alaga ka? Bibigay ko sa ito.
naawa ko sa'yo eh.
O, gusto mo nga, ikaw mag-alaga.
Ah, pag-isipan ko muna.
O, yun naman pala. Sige na, magpahinga ka na ron. Sige na.
Bye-bye, Earth Earth!
Sige na.
Oh, pahinga ka na ron.
Pahinga na ako. Bye-bye! Pahinga na ako, guys.
Nye, nye, nye.